Ayan, for today's video, magluluto tayo ng lugaw. Ayan, sa, sa iba yata, goto yata yung tawag nito. So, ang ating po mga ingredients, ayan, gagamitin natin is of course, yung malagkit na kanin o bigas. Ayan, um, binabad ko siya sa water para mamaya madali na. Tapos, iba ang gagamitin ko ngayon, syempre paa ng manok. Oh. Ini, pin-pressure cooker ko na to para malambot na siya kapag ka, um, i, madali nang lumambot, diba? Mas masarap kasi yung ano, yung naka-pressure cooker para, para malambot yung paa ng manok. And of course, ayan. So, meron tayo ditong uh, green onions. Green onions, mamaya i-garnish natin. Pero, maglalagay din ako ng konti para sa ano, kapag ginigisa na natin. Ayan, meron tayo ditong bawang. So, dinamihan ko yung bawang para mamaya din pang-garnish natin. Tapos, ito yung ating uh, onions. And then, ayan, may luya tayo dito. Siyempre, hindi mawawala yung patis natin, yung paminta, at saka yung chicken cubes. Ayan, sige, sige, simulan na natin ang pagluluto.
So, ayan, simulan na natin ang pagluluto. Lagay tayo ng mantika dito. Tapos, igigisa natin yung sibuyas at saka yung bawang, at saka yung luya. Kapag medyo mainit na siya, ayan, hintayin lang natin uminit. Ayan. So, maggisa na tayo ng bawang. Okay. Ayan, sutay-sutay tayo ng bawang. Ayan. Tapos, pwede na natin ilagay itong luya. Ayan, luya. Ayan, halo-halo, halo-halo. And then, sunod natin yung sibuyas. Ayan. Okay. Ayan, hintayin lang natin na maging ano, translucent tong ano, yung uh, ating sibuyas. So, ayan na, na, na ano na siya. Nasangkutsa na natin siya. So, timplahan na natin siya ng patis. Tapos, ilagay na rin natin yung chicken cubes. Sandali ah. Ayan. Binabalatan ko pa yung chicken cubes. Ayan. Lagay natin yung chicken cubes. Tapos, paminta. Ayan, tansya-tansya lang mga kaibigan. Ang bihirang luya, oy. Ayan, tapos halo-halo. Hintayin lang natin siyang mag-ano. Ayan, konting-konting sangkutsa lang.
Oh. And then, pwede na natin ilagay itong ating malagkit. Pwede na natin siya lagyan ng tubig, yung sabaw. Pero ako ilalagay ko, kanina kasi nagpaano ako, pin-pressure cooker ko yung paa. So yung, gina, yung sabaw doon sa pressure cooker, yun yung gagamitin ko. O, diba? Pwede nyo naman siyang dagdagan mamaya ng water sakali. Yan. So, haluin lang siya tapos pakuluin nyo siya hanggang sa maluto na yung ano, hanggang sa maluto na yung ating malagkit. Oh. Yan. Ang sarap nung ano, oh, nung Adidas kasi malambot siya na malambot. Malambot na malambot na siya. So ayan, hihintayin lang natin siyang kumulo at maluto yung malagkit. From time to time, i-check nyo siya kasi baka, baka mag-ano, sa ilalim, matutong yung ilalim niya, di ba? Ayan. So kumukulo na siya. So sa unang kulo, ayan, sa unang kulo, lagyan nyo siya ng ano, lagyan nyo siya ng green onions. Lagyan nyo siya ng green onions. It adds taste to the ano, to the lugaw. Mas sumasarap siya. Pero mamaya mag-garnish din tayo. Ayan. So lagyan nyo siya para nakasama na siya sa pag ano, habang naluluto, di ba? Oh. Tapos ayan, oh, medyo medyo gumagalaw na yung ano, yung malagkit niya. So unang kulo yan. Sa unang kulo, lagyan nyo agad siya ng green onions. Oh, di ba? Tapos stay nyo lang ulit. Kapag ka medyo nakita nyo na yung consistency is medyo malapit, malag-, malagkit pa, dagdagan nyo ng water. Okay? Ayan, so medyo, al-, nakita nyo, oh, konti lang yung tubig. So dagdagan natin ng tubig, ano, para, para mas madaling maluto yung malagkit natin. Ayan, kapag nakita nyo na medyo naluluto na yung ano, yung, ah, kanin, yung malagkit, ayan, so medyo haluluin nyo na siya para hindi magdikit sa ilalim ng kawali nyo or ng kaldero nyo, no? Ayan, oh. Maya-maya to, okay na to. Konting ano na lang to, maluto na. Ayan, oh, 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 luto na siya, oh. Oh, sarap, grabe, oh. Ayan, so ipi-plating na natin. Tara, kakain tayo. Ayan na nga, oh, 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 diba, oh, oh, oh. Ayan, oh, oh. Luto na ang ating lugaw. So, syempre, nilagyan ko yan ng ano, ng, ah, itlog na nilaga. And of course, syempre, may kapartner yan. Ayan, oh, tokwa. Ako, ang sarap naman ng tokwa, oh. Oh, so, combination natin. Ang sarap, grabe. O ano, natatakam na ba kayo? Hmm, tara na, kain na tayo, kain na tayo.